Ano po ipapatherapy today?
Ito po sir yung lower back ko. Yung po yung parang nasakit.
Masakit.
Opo.
Gano'ng katagal niyo na po yung nararanasan?
Parang 1 week na.
1 week. Alin pa po? Meron pa ba?
Pati dito, parang may naiipit dito sa parang bato ko dito.
Umaabot ba sa balikat niyo yung sakit? Hindi mo.
Yung parang pag nagalaw ko nga akin, parang may naiisip dito sa akin dalawa.
Okay, sa upper back. Nagbuhat ka, Friday ba yun ang pagbuhat mo? Nung nagbuhat ka, Friday ba yun na may lumagotok o Saturday?
Parang Friday.
Friday, tapos Saturday nilaro mo. Ibig sabihin, after nung may lumagotok, wala pang masakit.
Wala po.
Pero nung naglaro ka, may sumakit na.
Sa lower back ko kasi, sa baba lang po.
Sige po, turo. Dito?
Opo. Yan. Yan, part na po yan.
Kung i-rate po ng 1 to 10, gano'ng kasakit yan?
Nasi.
Di. May masakit?
Yan sir, sa pinagkikita.
Dito?
Opo yan sir.
Gano'ng kasakit yan?
5 lang po.
Ay. May masakit?
Sa baba pa rin po.
Saan po?
Dito sir.
Gano'ng kasakit yan?
6 lang.
6. Ito.
Same lang sir.
6. May masakit? Saan?
Ayan sir, dito.
Gano'ng kasakit yan?
Ito yung parang 7 or 8 sir. Pag yan, dyan ako hindi maka...
7 or 8. Dati abot mo yung paa mo?
Oh.
Ngayon?
Hanggang dito na lang po sir. Pag pinipilit ko.
May masakit dito?
Dito.
Gano'ng kasakit yan?
7 sir.
7. May masakit? Saan?
Same lang sir.
Dito?
Oh.
Gano'ng kasakit yan?
7 sir.
Good.
Oh.
Kamusta po pakiramdam?
Sarap sir.
Okay. Good. Nice one.
Sarap.
2.
Sarap.
Number 6 na masakit.
Wala po.
Ngayon, kamusta?
Oo sir, gumana pakiramdam ko.
Wala na yung pain?
Nawala na yung pain nga pag tinataas ko eh, may sabit, ngayon ay wala na.
Good.
Abo magpapabata.
Eto, number 5.
Kaya,
Wala. Number 6 na masakit sa lower back. Wala.
sir.
Ito. Number 6. Number 8 na pain.
2 to 3 lang.
2 to 3. Number 7.
2 to 3 lang, sir.
2.
Wala nang nasabi.
Number 7 na masakit.
2 to 3 lang, sir.
2 to 3. 7.
Same, sir.
2 to 3. Kamusta naman po ang inyong pakiramdam after ng therapy natin?
Sir, okay. Sir, parang napuno ka ng tubig. <laughs> Yung kada galaw ko yan eh. May parang nasabit. Ngayon wala na, sir.
Ngayon? Okay. Sige. After